Hello mga ka-farmers, kumusta kayong lahat? Oras na para kumain. Alas 12 na mga ka-farmers. Ayan, napakasarap ng pagkain ko ngayong araw. Ay, mahusahan ko nga baga, ito yung aking agimat na galing pa sa bundok Banahaw, sa Sitio Mayabubo. Adolfo, Adolfo. <laughs> Ay, magpakita ka. Ayan, tayo kakain na mga ka-farmers. Pipigaan na natin na eh, para husay na husay mga ka-farmers. Ayan. Oh, yan, masarap na eh. Kain tayo. Lalagyan natin ng sili, no, mga ka-farmers. Husay na husay na eh. Ang aking sombrero nawawala. Anting-anting ko eh. Okay mga ka-farmers, patola to. Napakasustansya din to mga ka-farmers. Ginawa ko lang ay half cook. Ito naman mga ka-farmers, yung tinatawag na kabay, kalumismis, sigarilyas. Napakasarap din ito mga ka-farmers. Ginawa ko lang din half cook. Napakasustansya mga ka-farmers, kahit hindi na magkanin, pero may kanin ako mga ka-farmers. Mapaibig man ako ng kanin ay meron akong makakain. Suwabeng-suwabe. Ito talong mga ka-farmers. Ayan. Teka, titingnan natin kung may tao. Baka mamaya may tao ay maisahan ako nito. Ayan mga ka-farmers, walang tao. Isusubo ko na ere. At ay talagang itong talong ay talagang, alam niyo ba ang talong ay sa Thailand ay nakakain na rin ng hilaw. Nakita ko sa YouTube. Eh, pero hindi ko susubukan yun at baka mangati ang aking lalamunan. Eh, baka ako hindi makatulog ng husay. Ay puyat na puyat pa man din ako sa gabi. Ay kaka-update kay Bibe. Ay wala steak ah. Subo na are at ito na may luto. Ah, napakasarap.
Siyempre, meron tayo mga ka-farmers na buko galing sa ating farm. Talagang busog na busog. Ito pang sitaw mga ka-farmers. Ito yung berde at saka puti mga ka-farmers. Ayan. Napakasarap na rin mga ka-farmers. Ang sawsawan nga pala natin ay bagoong na may kalamansi na may sili mga ka-farmers. Napakasarap. Malinamnam mga ka-farmers. Dahil ito yung fresh na sitaw dito kaya ng umaga ay namitas ako mga ka-farmers. Fresh na fresh at napakasustansya. Medyo malutong-lutong pa mga ka-farmers at medyo matamis-tamis. Mga ka-farmers, oras na para kumain na rin kayo mga ka-farmers. Sana ay mag-enjoy kayo ngayong tanghali at kayo ay sana ay masustansya din ang inyong mga kainin mga ka-farmers. Isa pa, last ball na, pahabol. Alam nyo ba kay aking mga anting-anting ko ay pwede sa lang ko para sa mga bundok Banahaw sa Sitio Mayabubo. Talaga mga ka-farmers, mapapalabang ka ng mukbang dito sa mga gulay na rin. May puso din tayo mga ka-farmers. Alam nyo ba yung puso? Napakasustansya na rin. Puso rin ng saging. Pag puso ng tao, minamahal. Sarap. I hope you enjoyed this video. Salamat. Thank you very much. Have a nice day.